Kami nung dalawa lang ulit nakakain?
Oo eh. Kasi pareho nagmamadali si Sir at saka si Ma'am.
Uy, kami.
Oh, Ibinilin ko na yung mga kailangan nyo.
Ay, Ma'am.
May pagkain na ron, ha? Gagabihin uli ako.
Apo na.
Elsa? Nakita ko ba yung ano ko? Yung relo ko na gold na Rolex?
Malay ko. Saan mo ba nilalagay yung mga relo mo?
Eh, di kahapon dapat susuot ko pero nagbago yung isip ko eh. Hindi ko maalala kung saan ko na ilagay. W- wala ba kayo nakita dito?
Eh, wala, sir.
Wala po, tay.
Talaga? Saan kaya napunta yun?
Tay, gusto niyo hanapin ko muna?
Ah, hindi na. Nagmamadali ako. Ay, di ba sa B G C yung lakad mo? Yung meeting ko malapit lang doon. Sumusumabay ka na sa akin.
Hindi. Mamadali ka eh. Ihatid ako ni Robert. Sige na, mauna ka na.
Hindi, sasabay na lang kita.
Hindi nga. Okay na nga ako. Mauna ka na. Alis na ako.
Mauna na raw ako. Siya nauna.
Tay, galit po ba sa inyo si nanay?
<laughs> Oh. Hindi, bakit?
Eh, bakit po siya nagmamadaling umalis?
Teka, anong connection na nagmamadali sa galit? Ikaw ba galit ka sa pagkain mo?
Hindi, bakit?
Eh, ba't pag kumakain ka, lagi ka nagmamadali?
Tayo, si Kuya!
Oy, tama kuya mo. Sige na, alis na.
Pitch, Kape muna tayo.
hmm. Oy, thank you, thank you. Ba't mukhang matamlay ka?
Hindi pa kami nagkakaayos ni Janice eh.
Pwede, nung isang araw pa yan, ha? Hindi pa patapos yan.
Hindi pa eh.
Suyuin mo kasi.
Lahat ng pagsuyo ginawa ko na, wala pa rin nangyayari.
Pwede ano, sorpresahin mo.
Paano?
Sorpresahin mo, ah, padalan mo ng bulaklak, o kaya pagkain. Kung ano yung paborito niya pagkain niya, padala mo.
Ba, mukhang okay yan ah.
Hmm.
Susubukan ko yan.
Oo nga, si Elsa nga, parang gusto ko rin padala.
Nag-away kayo?
Hindi, pero ewan ko, parang biglang nanlamig. Alam mo yun, parang, parang may sama ng loob.
Tinanong mo?
Eh, hindi eh, bihira rin kami magkita sa bahay eh. Hindi kami nagkakausap eh.
Pitch, sorpresahin mo.
Paano? Suggestion ko yan eh.
Eh, kaya nga, di, sabay natin gawin.
Oo, tama. Padadala ko pagkain si Elsa. Padadala ko na rin ng bulaklak.
Isabay mo na rin para kay Janice dyan.
Ba't pati siya?
Wala akong pera eh. Ay, pa-deliver mo na rin. Ikaw na rin magbayad.
Eh, bakit ako eh? Asawa mo yun.
Pitch, idea mo yan.
Oh, ang late ng kagat. Kaya nahiya ako eh. Okay na nga eh.
Hoy, kayong dalawa, tigilan nyo nga yan. Masyado na kayong cringy.
Oo nga. Doon nyo na yan sa bahay niyo ituloy.
Inggit lang kayo, wala kayong love life. Ay, Pitch!
Hoy.
Effective yung sinabi mo. Binigyan ko ng bulaklak tsaka pagkain si Janice. Okay na kami. Tuwan-tuwa nga doon sa bulaklak eh.
Sa bulaklak lang? Eh, paano yung pagkain?
Ay, sa akin yun.
Be?